Hello my followers and friends, kumusta kayong la- lahat? Ito na naman si nagkulit, kulit-kulit na naman si Inspirasyon Kulot. Kung bago ka lang sa aking channel, ah hindi, kung bago, bago ka pa sa aking page, subscribe, follow ka naman dyan eh. Na-distract kasi ako kasi si nanay ba tumawag sa akin. Yung bang mayroon akong na-observe kahapon ba? Noon lang yun, naka-observe ako ng ganito ba. Nagpunta kami sa burol ni Vice Governor Victor Balite. Parang uh, yung mga tao, ang daming tao. Every minuto-minuto, daming tao talaga kasi Vice Governor yung namatay. Binurol siya sa uh, B- Bohol Institute of Technology, yun sa Dao nila, sa Dao, Tagbilaran City, Bohol Institute of Technology International. Yung, yun bang nasa, yung hindi nakaalam kung saan yung B I T, nasa Dao, Tagbilaran. Yung namatay kasi Vice Governor at is anak sa may-ari ng Bohol Institute of Technology. At mabait na tao siya. Ang dami talagang tao, hindi parang uh, hindi ka makakita na yung mga para bang walang vacancy ba. Sandali, kung mag, mag-view ka sa burol ni Vice Governor, uh, sandali lang, alis ka naman kasi papo, may pagkain doon sa kantin nila sa gilid lang ng chapel. Doon binurol siya sa chapel ng ng eskwelahan ng Bohol Institute of Technology. Di, siguro lahat tayo maka-realize, maka-analyze ba na kung mamatay ang isang tao ba, kung mayaman sila, ang daming taong parang dinagsak ng, dinudumog ka ng maraming tao ba. Kung di pa ka nilagay sa coffin, parang mahulog ka na, dumugin ka na talaga. Kung mayaman ka, lalo na kung, kung malaki ang posisyon mo sa sa probinsya or sa komunidad, malaki ang posisyon mo, lalo na si Vice Governor Victor Balite na isang mabait na tao at youngest siya sa pamilya, uh, sa Dionisio, Dionisio, Dionisio and Lilia Balite family. Siya, siya ay youngest. Sorry na, na-distract na naman ako. At ang dami talagang pagkain. Yung mga ano nila ba, nagpun nagpuntahan din ang ang mga uh, ano nila sa politika ba, katunggali nila sa politika. Kasi yung politiko ba, yung politika at politiko, ay ganoon ba yon? Parang ano yun eh, para bang artista ba? Parang artista. Nagpunta ka, nagpunta yung iba, hindi natin alam yung iba, sincere na nagpunta, pero yung iba, siguro, yung katunggali sa politika ba, eh, siguro nagpunta yung iba para lang makita sa iba, sa mga tao na, uy, ganun pala, mabait pala yung politiko na yan. Pero, pero ganun eh, uh, para sa akin, sa akin, aking ano lang yun ha, uh, opinion ko na lang yun, kasi wala namang perfect na mga tao ba. Walang perfect na politiko. Walang perfect na mga, oo nga, walang perfect na mga tao. At kawawa naman yung, yung mamatay ba. Pag uwi sa, uh, na, umuwi ako sa, uh, sa amin, uh, nag-attend naman ako ng burol, burol sa, ano, sa, uh, pa, ta, itay, tatay ng kaibigan ko ba, nasa aming area lang, uh, hindi kalayuan sa amin, nag-attend ako, pero yung yung situation sa buhay nila ba, parang parang nasa uh, hindi naman makaladi, below kalahat, below median ang ano ba, stand, standards of living. Uh, may mga tao namang nagpunta yung mga close relatives, pero kunti lang yung mga bulaklak, kunti lang pagkain, yung yung mga ilaw, solar lang, yung daanan maputik. Pero alam ko na yung nag nagpunta sa burol na yan, mga real persons, real friends, talagang bukal sa loob ng punta, pinuntahan nila. Kasi yung iba naman, yung kay kay Vice Governor Balite, yung iba lang nakiusyoso ba na, uy, punta tayo para para sumikat tayo. Yung iba naman, punta tayo para makita natin yung ano ba, yung lugar. Punta tayo para ano, yung yung tatay ni si Attorney Dionisio Balite, para mali, ma, ma-impress, para naman uh, malaman nila na supportive supporters tal, supporters tayo or supportive tayo sa family nila. Political style ba? Pero Ganun ang buhay. Ganun ang buhay. Buhay mayaman, buhay mahirap, pero isa lang patutunguhan natin ba, kamatayan. Lahat tayo, ilagay tayo sa sa casket. Ilagay tayo sa casket. Yung anong diferensya? Libo-libong yung kantidad ng casket, siguro milyon na yan, milyon yan, or libo-libo yan. Ang ganda-gandang casket. Yung isa naman, ordinaryong casket lang. Pero saan tayo pupunta? Tayo lahat. Silang dalawa, parehas lang namatay, pero saan punta sila? Hindi natin alam kung pupunta ba sila sa langit or sa impyerno ba. Si God lang ang nakaalam, sila, si, si God lang mag-judge sa kanila. Kasi walang mayaman, walang pobre, walang mayaman, walang mahirap na na i-judge na pare-pareho ba. Kaya na mayaman siya pero mabuting tao, mabuting tao at uh, medyo tayong lahat na naka-prepare na sa, sa kasalanan, prepare na siya mamatay. Mabuting tao, kahit na mayaman, pupunta din nila yan sa langit. Yung mahirap, kahit mahirap siya, mayroon ding chance na sa impyerno siya pupunta. Pero pag ready na siya, ready na siya, langit sila. Diba? Ito, opinion ko lang ito ha, kasi na-amaze talaga ako, na-amaze talaga ako. Sabi ko, kung mamatay kaya ako, ganon kaya, ganon kaya ako? May magwardya, maraming bulaklak, maraming taong pupunta, maraming taong iiyak, maraming ganon, ganon, ganon. Or, or immediate family ko na lang. So, uh, ang conclusion ko ba, dapat be kind always, be good always, kay, kasi ang mag-iwan tayo ng legacy na iwanan natin ang lahat kahit na anong mayaman, anong yaman mo, anong kahirapan mo, anong yaman mo, iwanan natin lahat yan. Dapat habang buhay pa tayo, mag-iwan tayo ng legacy na tayo'y matulungin, maawain, at hindi tayo hindi tayo tihik ba, yung mapagbigay tayo, mapagmahal tayo, hindi tayo magmumura, hindi tayo yung bang mga backbiter. Dapat, dapat uh, ginawa natin ang mga utos ni God kasi yun ang tama eh.
Aanhin pa yung casket na minilyon, thousand thousand, or casket na tag ten thousand lang, o twenty thousand casket, or sa kahit Saint Peter's pa yan, or Sunrise pa yan, or Holy Name pa yan, kahit ano yan, pareho rin yung, yung katawan natin malalata. Sa wati lang tayo mag-hook, hook, only the earthworm will benefit our flesh. So, be kind. You have still the time to be kind, to change everything. You have the, you have the time to be kind, to change everything, na gawin mo ang tama. Kung nasa mal, nasa, nakapa, uh, nag-swim ka pa, lumangoy ka pa sa kasalanan mo, gawin mo ang tama. You have still the time, high time. So, thank you and hope that I nagbigay ako ng inspirasyon sa inyo, mga tip na parang, para bang you must, uh, ano dan ba, na i-imagine mo na lang, uh, this is your last time, last moment of your life, wala na ka ng bukas, so gawin mo na ang tama. Kailan pa ang tama? Ngayon, hindi bukas, hindi next month, hindi, hindi next year. Ngayon ang tama para gawin mo ang tama, right time. So, thank you and